Ah, kumusta kayong lahat mga kababayan? <clears throat> Ah, pakinggan muna natin sandali ang uh, tugtog. Paglalaban natin. Ah, ang video natin, ah, ano ngayon? February ah, eleven, twenty twenty-five. Kung hindi ako nagkakamali, ah, <clears throat> araw ngayon ng, uh, umpisa ngayon ng araw ng uh, kampanya. <clears throat> Kampanya ng uh, ating uh, eleksyon. Ano ba ang eleksyon ngayon? Magmula sa senador, pababa, hanggang konsehal ng bayan. <clears throat> Ah, ibig sabihin, uh, busy-busy ngayon, uh, uh, kanya-kanya ngayon ang uh, pasiklaban ng pagandahan ng mga pangako. Umpisa ngayon. <clears throat> mm, uh, ibig sabihin mga kaibigan, na uh, uh, nasa atin ang pagpapasya o kung sino ang ating uh, piliin na mag- mag-leader sa ating uh, bayan, sa ating bansa. Yan pong ibig sabihin na uh, kailangan po timbangin po natin ang mga nangyayari, makibalita po tayo palagi. Huwag tayong padadala sa mga mapanlinlang. Yun po ang pagkaingatan natin kasi nakasalalay po ang, ang kinabukasan ng ating mga kaapu-apuhan. Uh, lalo ngayon, uh, crisis. <clears throat> Alam niyo, <clears throat> kung lagi na lang ganyan na uh, nag-aaway ang ating mga leader, kanya-kanyang uh, siraan, uh, wala pong mangyayari. Hmm. Ano ba ang pinagtatalunan dyan? Pera. <clears throat> uh, baon sa utang ating bansa. Uh, at uh, yung mga iba kasi, mga kaibigan, uh, walang nagawa kung hindi mangangaway lang, maninira, at uh, gagamitin nila sa sarili nilang kapakanan. Kaya po, uh, mag-umpisa po ang kampanya ngayon, uh, makikibalita tayo. Ang layo pa naman ng eleksyon eh. <laughs> Huwag kaagad tayo pupuso sa uh, nakukuha kaagad tayo sa mga pangako. Hmm? Uh, ipaglalaban natin ang tama. <clears throat> Gusto ko yung tugtog na yan eh. Uh, alam nyo ngayon, uh, uh, laganap na naman ang uh, bisyo. <clears throat> Kaya kailangan talaga kamay na bakal. Alam nyo ba, marami ngayon mga aksidente sa daan. Uh, Uh, ewan ko lang kung fake news yung nakikita ko, may umakyat sa niyog, babae, tumalon. High po siya. <clears throat> Uh, karamihan po yung mga na-aksidente, uh, human error. <clears throat> Ibig sabihin, sa pag-drive, <clears throat> uh, kung uh, lango ka nga naman, uh, di ka matakot na <laughs> lalong-lalo na yung mga nakamotor, di ba? Yun, hindi matakot na magpatakbo ng mabilis, kaya po uh, madalas pong aksidente kahit sa probinsya. Yan po ang ating uh, pagkaingatan at sana mabago po. Uh, bakit po uh, ganyan ang tugtog? <clears throat> Uh, alam niyo <clears throat> yung umiral yung kamay na bakal, yung panuntok ano, marami talagang uh, tumino. <clears throat> Eh ngayon medyo <laughs> babalik na naman yan ng mga kalokohan. Kaya uh, bawat isa po sa atin mga kaibigan, hangga't maaari, <clears throat> ang ating mga anak, ating mga apo, uh, pag-aaralin po natin ang self-defense. Uh, binabati ko si uh, P. Llagas, uh, ang aking uh, mananahi. Ang kanya pong anak ay uh, <laughs> Taekwondo champion. Yari po kayo doon, <laughs> kayo mga loko-loko. Uh, uh, yan po ang kailangan ngayon, lalo na kung ang anak mo ay babae. Kailangan po marunong po sa uh, ididepensa po ang sarili. Kasi laganap na rin po ang kalokohan ngayon. Uh, sige. <laughs> uh, ano ba? Yun lang pa, yun sa akin kasing channel, gusto ko matuto kayo. Uh, kung ayaw niyo matuto, huwag kayo manood sa akin. Di naman, di naman kayo, di ko naman kayo pinipilit. Ah, uh, yun pala mga guys, uh, mga lalo na sa aking mga kamag-anak. Iwan ko kung susweldo pa tayo dito sa Facebook, sa YouTube, kasi parang uh, hindi na po yata mag-invite ngayon ng ano, ng uh, monetization. Ay bahala na kung kung wala man talaga, di ba? Eh magsikap na lang. May may trabaho naman ako eh. Kaya kayo, mapadala na lang kayo paunti-unti. Hindi kagaya nung uh, akala ko kasi dito sa vlogging madaling kumita. Eh, ang madaling kumita ngayon yung mga pakwela, mga joke. Pero ayoko naman yun gawin joke ang ating buhay. Hmm. Kaya gusto ko uh, laging ang aking ano, ang aking mga vlog ay tungkol sa pangkabuhayan.
Yan po ang kailangan natin. Mm. Kaya maraming salamat, uh, may nanonood na rin sa aking mga video. Kagaya nito, hindi man tayo mag-usap-usap dito kung wala tayong matututunan. Pero kung yung mga hindi nakaintindi, <laughs> huwag kayong manood sa akin. Uh, gusto niyo tawa-tawa, doon kayo. Eh, kaya na, ano naman eh, malaya <laughs> naman tayo eh. Uh, puro tawa eh, kabag na, wala ka na makain. Kaya uh, manood po kayo ng mga channel na iba din na kakapulutan ng aral. Mm. Ano bang ugat ng kahirapan? Mm. Alam niyo, uh, masakit mang sabihin, <clears throat> uh, para bang uh, no, habang dumadami ang tao, umuunti ang magsasaka. Ayun po ang ano sa atin, yan po ang ating uh, produkto, yung uh, farmer agriculture, uh, pagkain. Kasi uh, <laughs> ang kinakain natin, ilang percent bang imported? <clears throat> Mabuti yata ngayon, medyo mas dumami-dami ng uh, ani. Dati, naka, ang mga <laughs> ibang uh, ano eh, mas maraming imported. Alam niyo, kung hindi mag-import, kayo kasi magsasaka, wag po kayong magalit na mag-import. Kulang. Kulang, eh, gagawin yung asukal. Uh, may gagamitin ba tayong asukal kung hindi mag-import? Wala eh. Kasi yung mga tubuhan natin, pinabayaan na. Tinubuan na lang ng mga, hmm, tawag nun. Tinubuan na lang ng mga ahas, mga damuhan na. Diba? Ibig sabihin kasi uh, napabayaan yung pagsasaka eh. Nandito lahat ang taba ng lupa natin, kaya lang uh, uh, lahat ba tinatamad. Lalo na ngayon, kung tawagin ng ating bansa ay, ay, ay uh, ayuda government. <clears throat> uh, parang uh, maasa na lang sa ayuda. Alam niyo, magsasaka, uh, ako magsasaka ang aking magulang, bata pa kasi ako, umalis ako sa Mindanao. Uh, kulang, kulang ang inaani namin, kulang namin kainin, aming pamilya ha. Uh, mag, uh, uh, magbibinta ng manok o may alaga kang baboy uh, para mabili kang bigas. Uh, uh, pagka ganyan po lahat ng nangyari na magsasaka, imported talaga <laughs> bagsak natin. Wala eh. Kaya uh, ganun po ang nangyayari.
Bagong Alaska, now.
Uh, bagsak tayo, bagsak tayo sa imported. Pero kayang-kaya naman po sana eh. Kayang-kaya po sana na uh, suportahan na lang yung mga magsasaka para hindi na mag-import. Ah.
Eh kung hindi talaga, kasi kaya kahit anong suporta, kung ayaw naman magbanat ng buto, di ba? Eh, kung minsan yung pambiling abono, eh, bibiling uh, appliances. Uh, kailangan po ang uh, magsaka na uh, magmamahala sa sakahan ng ating uh, government na lang. Laking pondo eh, billion-billion eh. Uh, tapos eh, uh, kung ano na lang uh, gagawin mo, eh, ayuda mo. Eh kung magtayo ng sariling sakahan eh, kayang-kaya eh. O kung ano, yun na lang mga billionaire na mga uh, mga private, uh, yung mga tao pong uh, mayayaman na handang magpuhunan, uh, mag uh, bili po kayo ng lupa. Kung ako lang manalo sa <laughs> manalo ako ng malaking pera, uh, mag-ano ako ng lupa, ang daming binibintang lupa eh. Uh, sakahin, pa magkukuha ka lang mga tauhan, magsasaka, susweldohan na lang ng uh, minimum. Hmm? Maraming magsasaka kung sweldohan mo minimum. Kasi alam niyo, kaya kung minsan tinatamad. Uh, di kasi masisiguro kung bagyuhin o bahain yung, uh, di ba? Yung pananim mo, lugi ka. Mm, ganun po, uh, kaya po uh, kailangan po talaga yung sinasabing uh, food security. Yun po, tutukan talaga ang pagsasaka. Ano na lang, uh, gawing swelduhan na lang yung magsasaka na uh, kukunti naman ang lupa. Hmm? Yung mga big time na magsasaka, okay na yan, bayaan lang yan. Yun po ang uh, solusyon. Sige, hanggang dito na lang. Mahaba ng video natin. Paalala ha, umpisa ng uh, kampanya ngayon. Uh, kung mamaya naabutan ka lang ng uh, <laughs> ayuda, sabihin mo na, ikaw na talagang pipiliin ko. Di, isipin po natin ang uh, kanyang mga background. Uh, madali na ngayon eh. Ano ka sa uh, YouTube? Ano ba ang uh, tao na ito? Wala lang itong ginawa tao na ito, kundi maninira eh. <laughs> Huwag mo nating iboto yung mga ganun. Ang, ang boboto natin yung may nagawa na, uh, pinaglalaban ang mga mahirap. Ipaglalaban ko. Yung ipaglalaban din natin si V P Inday. Alam niyo, lahat talagang paraan, minamadali nila. Kaya yung, yung mga ganun talaga, balak talaga ihabol sa <laughs> ihabol sa kampanya. Uh, nakuha niyo ba? Ihabol sa kampanya para gumanda ang ka- Nako, bagsak ang mga rating nila, yung mga naninira. Ay, kaya nga, eh, matalino na ngayon ang botante, di ba po? Tama, matalino na tayo. Sige, uh, patuloy na tayo magsikap, magdasal, pagpalain tayo lahat. Paglalaban natin ang tama.